Silipin natin ang bayan ng Bayombong. Uy, hello Bayombong. Shout out sa inyong lahat dyan. Ay, good afternoon po.
Ay, sir, adda ti may pitaya.
Opo, opo, opo. Ayan o, 50 pesos na. Ay, buti na lang hindi ako foreigner. <laughs> Bayad tayo 50 pesos. Okay lang po. Bumalik.
Palalakas pa ang mga gwapong ito, ah.
Ay, pakiulit nga po yung sinabi.
Palalakas pa ang mga gwapong dumating.
Ay. Walang, Oo, walang daya.
Wala yung pagod.
Ay, ganun.
Daya. Legit yun, legit.
Yan na. Bangan Hill National Park. Kamusta ka, Padyak Pride? Ang pagbabalik ko dito sa Bangan Hill National Park. Ang laki na ng improvement ngayon. Kaya, well, pangalawang beses ko siyang papadyakin. At meron nang naipatayong magandang pasyalan sa taas. Yan yung pupunta natin ngayong araw. Kasama ko si Pops Elemento, ang siklistang robot. Tara, let's go!
Magkano binayaran mo, Paps?
100. 50. Libre mo ako. <laughs> Ahon din talaga to. Pero malilim, no? Maganda. May mga ano dyan, no? Statues. Stations of the Cross. Yun nga, basta mahal na araw, di ba? Pinupuntahan to ng mga taga Nueva Vizcaya para sa Stations of the Cross. Inakyat nila itong Bangan Hill. Hapon ahon. Anong oras na ba? Yan. 4:27 na ng hapon. Ayan nga, isa pang statwa ng Stations of the Cross. Ah, mayroong rebulto rito. Sino yan? Hindi ko kilala. Ah, siko ah. Ha? Nakakapagod din to. Umahon.
Ayun na, Bayombong. Mamaya makikita natin yung buong overlooking ng Bayombong at Solano at Bambang sa likuran ng Bangan Hill. Iratrat na naman ni Boy Elemento, grabe. Iba talaga pag robot. Grabe yung ahon din, no? Buti na lang sementado, pero taas din talaga. Ito, meron ulit isang station of the cross. Ayun, yung Bayombong sa baba. Ayun. Protected area. Welcome, Bangan Hill. Ito yung katuloy. Hindi masyado, pwede yata tayong makapagpalipad. National Park. Republic Act number 7954. Bayombong. <laughs> Nueva. Tutuloy natin. Vizcaya. Ayun. <laughs> Akyatin natin to, itong tower na to. Meron agad siyang ano rito. <laughs> Tower. Tapos dito sa baba niya. I love Bangan Hill National Park. Tapos kung bababa kayo, ay, ginagawa pala yung part na to, oh. Nag-garden ulit sila. Diyan. Dami ng bulaklak. Feel the serenity of nature. Maraming bulaklak dito. Tapos dun, mga picture taking sites. Punta natin. Punta naman tayo dito. Ayan, mga tanim. Mga bagong tanim. Punta tayo. Good afternoon. Okay. Ito na yung parang view deck. Pero doon pwede kayo mag-picture. Experience the beauty of the night, sabi dito. Tapos yan, may bilog dyan. Lapitan ko na nga. Cradle of Life. Bangan. Yan siguro yung ibig sabihin ng Bangan, no? Cradle of Life. Are. Yung overlooking. Kaso may mga ano dyan, no? Tanong kaya ron. Para makita natin. Pero may tower naman dun sa taas. Akyatin natin para mas makita natin. Pero dito, kita mo na. Ang Bayombong.
Akyatin naman natin dito sa taas. Pero dito sa harapan merong kapehan dito. Itong Mudaan Jet Taza, sabi. Okay, tapos naakyat ko to dati. Babalikan ko lang ulit. Pero mas makikita natin dito yung overlooking ng Bayombong town. Ayan, akyat tayo. Taas pala. Nakakatakot din konti, in fairness. Huwag na lang tumingin sa baba para di matakot. Uy! Uy! Ito lang, hanggang dito lang, uy! <laughs> Nahigil yung tuhod ko. Ayun. Yung taas niya. Hindi masyadong makita kasi yan, may puno ng pine trees. Pero ito, yan yung Magat River sa likod. Magat River yan. Ayan. Anong oras na ba? 5:11 PM. Palubog na ang araw. O, dyan sa baba, yung Bangan Hill National Park. Dyan yon. Buti nakapagpalipad tayo ng drone kanina. <laughs> Makikita naman natin yung ano, overlooking. <laughs> Kamuntik lang, kamuntik lang nilipad. Pero <laughs> okay na. Nakabalik naman siya. Whew! Maraming salamat sa panonood, mga Padyak Pride. Mahalin natin ang kalikasan.